Oo, ano, nag-ulan na.
Yan, Almera, kasi siyempre nabuo na yung plano mo, ano, naninindigan ka na na talagang uuwi ka na lang kasi wala man, wala ka mang swerte dito sa Maynila, no?
Ulan.
Ang tanong ko sa'yo kung doon, ano ba ang iniisip mo doon na kuan? Yung iniisip mo bang pagkakakitaan ba doon, ano ba? Ang uh, mag, pag-uumpisan mo, anong kuan?
Ayun, magnegosyo doon.
Eh, baka naman eh, ano, iwan mo lang yung mga anak mo doon. Pagkarating mo doon, iwan mo na naman.
Hindi.
Tapos, bumalik ka ng Maynila. Eh, kawawa naman din mga bata, maliliit pa yon.
Hindi. Hindi.
Kasi at ang magiging kawawa rin, yung, ano, yung mga magulang mo kasi yan man ang pag-iiwanan mo doon. Kaya, dapat yan, makaano ka ng trabaho doon, mga negosyo ba na, kuan ba, pagkakakitaan mo para mabuhay mo yung mga anak mo na yan. Uh, yung iba naman, yung ano, tatlo mong anak, hindi mo naman kailangan yun na, itong dalawa lang kasi maliit pa. Ayun naman, siguro kaya na nila yon kasi malalaki na, mabubuhay na yon na hindi tulad nitong maliliit na dalawa.
Suportahan pa rin yun kasi ano yun, nag-aral eh.
Mm. Oo nga, pero kayang-kaya na ng magulang mo yun kasi kahit na nawala ka doon, eh, nakakaya nila na pag-aralin.
Hindi, um, kapatid ko, kapatid ko.
Ah, nandun kapatid mo na suporta.
Ah, kaya babawi na lang ako sa kapatid ko pag mayroon makaraos ako.
Mm. Itong dalawang anak mo na maliliit pa, huwag mo talagang iiwan sila doon na babalik ka dito sa Maynila.
Hindi. Dadalhin ko yan.
At,
Dadalhin ni mama yan kung saan si mama magnegosyo. Dala-dala yan.
mm, oo nga, baby yan.
Dala-dala pa rin ni mama yan. Patuloy namin ang pagnegosyo ng prutas.
Mm. Yan, payo ko talaga sa'yo na matindi na yan, huwag mong babalikan yung mga ganyan na lalaki na mga walang kwenta.
Hindi yan.
Isipin mo yung sarili mo, pati mga anak mo, yan ang isipin mo. Tapos negosyo, pagkakakitaan mo, yan ang dapat mong isipin, wag na sila. Kasi wala mang mga kwenta, kita mo, ah, pinabayaan na kayo, ganito na ang naging buhay nyo.
Balik sa number one, imbes pataas, napababa.
Mm. Kaya isipin mo na talagang walang mga kwenta yung mga ano na yun, mga tao na yun, mga
Pinapalahi lang pala ako, daig pang baboy ah.
mm,
Kung pwede <laughs> ibibinta.
mm,
Walang hiya yung umar na yun eh. Pinapalahi lang pala ako, pati yung mga pamilya niya, sabi niya bata lang daw. Di mga anak kayo, sabi ko sa kapatid niya, nagtalo kami. Mga anak kasi kayo para hindi kayo mag-agaw na hindi sa inyong anak. Eh, buhay pang inay. Sabi ko, karapatan ako eh.
mm.
Anak, anak ko yun eh.
Sabi ko, dinadamay pa nga sa ano eh. Dinadamay yung bata ko na sa galit eh. Hindi naman, pamangkin naman niya eh. Dinadamay. Kaya tuloy natunaw yung anak niya eh.
Mm.
Nakunan yun eh. Bago lang, nagsunod lang kami. Dahil sa ugali. Dapat kasi yung kapatid niya, payuhan tulungan. Hindi naman nagpapayo na tulungan. Tutulong lang sila, bunganga lang. Sabi ko sa kanila.
Mm. Kaya nga, ayan, yan ang ah, pag-isipan mong mabuti yung ganong ano. Eh, ngayon naman, bata ka pa rin naman eh. Malay mo, may swerteng tao na maging kasama mo.
Ako, mas maganda nag-isa na lang Kuya Binders. Wala kang pasakit sa ulo, wala pang, mahirap pag may kasama ka, inuuto ka, kukunin pa yung mga gamit mo, wala na.
Yung, mm,
Wala ka ng tiwala, daig pang, wala, daig pang ano, yung wala kang kasama. Nag-usap ng dalawa. Sige, magplano na kayong dalawa.
mm,
Anong plano niyo? <laughs> Ito ang patapang ko eh. Inaaway niya si Moros. Ito, naghawak ng didi.
mm.
Aba, nangangaway talaga, tinatadyakan niya si kuya niya.
<clears throat>
Pinagalitan niya. Tingin na naman ayos si Padidi, nagalit. Nay. Magpili na kayong dalawa sino ang tapang. Ito, matapang. Tapang to.
Yan, Almera, malay mo naman, nandun ka na sa probinsya, ano, at yung mga sponsor mo naman, ay yung mga nag-sponsor sa'yo na hanggang ngayon ay hindi ka tinatantanan na matulungan kahit na ano na ang nangyari sa buhay mo, nandyan pa rin sila.
Ito. Magpapasalamat din ako.
Ah, malay mo naman na nandun ka na sa probinsya, eh, anuhan ka ng pang-umpisa, ano, bigyan ka ng pang-umpisa na sa negosyo mo. Mas maganda yun para din sa mga anak mo yun. Tapos, ano, yung mga iniisip mo noon na, ano, sabi mo sa akin noon, yung mga pag-aalaga ka ng, eh, ng baboy, kung gano'n.
Yung mga baboy ang dabis kasi baboy.
Mm.
Tuwing pista sa amin ng May hanggang June, hanggang January, lilitsyon ang mga tao dun. Birthday, binyag, kasal.
Mm.
Lechon ang magandang bintahan dun. Yan ang iniisip ko rin.
Mm.
Natuwa nga ako sa kapitbahay namin, ang dami, yung dose ka piraso. Sa anak, buhay lahat.
Mm.
Yun ang negosyo nila.
Tapos kung mayroon pang ibang maplaplan mo, di ba? Siyempre, mahirap ang buhay sa Pilipinas. Kung ano ba ang grade na naabot mo?
Oo, oh, grade five lang ako.
Kasi ang ano doon, pwede ka mag-ano ng mga requirement din, di ba, requirement na makalipad ka papuntang ibang bansa, mag-O F W ka ba kung medyo mataas ang grado mo.
Mm. <clears throat> Waiting na ako, nag-ano na ako, pasado na ako sa pagpuntang ibang bansa.
Mm, mm,
Isda na ang hula. Pasado ako sa test. Wala akong bagsak.
mm,
Ang hirap kaya one hundred ang answer. Puro nagkaharap.
mm.
Parehong kulay. Titigan ko talaga alin maganda. twenty-four, ano, twenty-four, ah, ten minutes lang. Ang answer mo doon.
Malay mo, mm,
Sa isang, ah, sa one hundred na answer. ten minutes lang. May nagbantay sa amin harapan, hindi ka pwede magtanong ng tanong.
mm,
Hindi, bawal. Answer na answer na ako. Titigan ko alin maganda dito. Aba, pagpunta ko doon sa simbahan, napasalamat ako kung kailan ang result. Sabi ng doktor, God bless you.
mm,
Sabi ng doktor, pasado daw ako.
mm.
Tuwan-tuwa ako eh.
Kaya nga, malay mo naman, Almera, ano, mm, meron ka ng passport.
May passport, may passport na ako eh. Nakapunta nga ako doon sa passport eh. Ako ang gumagawa, ako naglakad eh.
Mm,
Sa Tacloban yung ginagawa ko eh. Ang hirap kaya magkuha. Kaya nakasakay ako ng airplane eh, dahil nandun na yung lahat ng requirement ko eh.
mm,
Nandun na yung passbook ko eh. Yung pas, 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 passport, passport nandun na eh. Na, kaya nakasakay ako ng aeroplano dito eh.
mm,
Kaso lang, yun nga lang, yung recruiter nga niloko ko. Babudgetin, bigyan ka five hundred, bawas pa doon sa Cebu.
mm,
three hundred, sakay ang taxi. Di two hundred na lang dito sa Manila.
mm.
Kasya ba yun?
Kaya nga,
Eh, yung pala nabalitaan ko, inuuna niyang upa tsaka motor. Siya pala ang tumanggap ng pera sa Arabo na budget pala sa akin sana.
ah,
Sa forty kami katao, ako ang pinili sa Arabo eh.
ay, mm.
Dinidisplay yung mga mukha namin sa picture eh. Sabi ng Arabo, ako daw pinili. Sabi.
Kaya nga, ito nga, Almera, tama nga yun, mag-ano ka ng ganun. Kasi alam mo, hindi ka man swinerte dito sa Pilipinas, ano, baka sakali ang swerte mo nandoon sa ibang bansa. Di ba yung mga O F W natin na nagpupunta doon, minsan ah, nagiging maayos yung buhay nila doon.
Ang ah, sa akin, sa sa akin naman niya, sa kilos niya sa tao, negosyo, nasa balak lang sa tao, hindi naman asahan natin sa ibang bansa, ma, hindi natin masasabi sa ibang bansa, mababastusan ka pa doon, mga Arabo.
Nakakasuporta sila sa mga anak. Mm, mm,
Eh, ang, ang English nila doon, iba na salita sa Arabo na, Arabic na talaga.
mm,
Hindi yung katulad sa Amerikano na American.
mm,
Speak talaga English. Eh, Arabo, iba eh. Parang ano eh, yung parang Muslim ang salita.
Mahirap. Mas maganda kumilos na dito sa Pilipinas.
Kaya nga.
Mas maganda ang Pilipinas kaysa doon.
Mm. Mm.
Kasi doon, kunting gas-gas lang, magsalamin ka, hinuhuli, kinukulong.
Mm.
Pati nagkakamali magnakaw, pinapatay doon. Hirap kaya.
Kaya nga, ma, nandoon na lahat. Hindi, porket, ah, conforme naman yun eh. Kung kapalaran mo talaga yung ganun, ang ano nga natin dito, hindi kasi na swerte dito sa Pilipinas eh. Ah, baka sakali, doon ka swertehin sa pag-abroad mo, pag O F W, eh di, ah, sakaling yumaman ka doon at matulad ka sa kanya, itong mga sponsor natin, mga O F W din yon, ah, di, ano ka rin, kumbaga sa- mag-i-sponsor ka rin kasi umano ka na, mm, umangat na ang buhay mo, eh, yan ang maganda.
Hindi natin masasabi kung anong... Oo, umangat ka na eh. Oo, mag-iispon. Pag ako'y maka, ano talaga, siyempre, yung, siyempre, yung tinutulong ka dati, babawiin mo rin sa tao.
Mm,
Kung sinong wala, ang wala.
mm.
Ganun lang yun.
Kaya nga, yan ang ano mo sa mga susunod na panahon na kung nandun ka na sa probinsya.
Doon nga sa amin eh, nanghingi kanin, binigyan ko eh. Nanghingi ng sigarilyo, binigyan ko eh. Biglang ang lumipad eh, nawala eh.
<laughs>
Oo. Sinubukan, sinubukan ng Panginoon kung madamot ka o hindi. Nagulat nga ako, ang dami-daming bahay kami ang pinipili. Hapon na.
Kaya nga yan ang pag-isipan mo pag nandun ka na, medyo makaluwag ka na doon sa probinsya, mag-isip ka ulit ng iba pang ano, ng iba pang
Ay, ipapatuloy ko yung massage doon sa amin. Doon ang mga suki kong massage.
ah, nagmamassage ka. Ah, oo, pwede rin yan.
Doon.
Kung may experience ka man sa ganun, muna.
Mayroon akong experience. Ito nga, ini ako lang naghilot to sa maliit pa to, yung lahat ng anak mo sa Leyte. Pinagpilipilahan ako. Yung mga hika doon.
Mm.
Makikita mo yung ginamot ko sa hika. Makikita mo yung interviewin ko. Anong sabi sa matanda yun?
Mm.
Muntik siya mamatay. Alam mo, muntik siya na mamatay.
Mm.
Puyat. Gusto mo kumain, naabutan siya sa habol huminga. Buti na pag-isipan nila ako na sa Almira, marunong daw yun na eh. Kunin natin na eh, pakyawin natin isang motor. Kayanin natin na eh, kaysa ganyan ka, eh ano na to eh, lalim na to eh, payat na eh.
Mm.
Pagpunta ko dun, nadulas daw siya. Inaano ko yun, hinihilot ko. Pagtapos kong hilot, inaanuhan ko kaagad ng silbi na ano din yun, eh, hika. Aba, nang, sa awa sa Panginoon ko yan, na, na niwala sila sa akin.
Mm.
Tuwing pista sa kanila, kinuha ako eh.
Si Almira, papuntahin mo dito. Bakit, Nay? Eh, siya nagpagaling sa akin eh. Pinadala ako ng bigas tatlong kilo, dalawang kilo. Ano yun eh, mais ng, oh, ano, bigas ng mais. <clears throat> Diba yung doon sa amin, pag nagbigas doon na mais, giniling na sa bato.
Mm.
May mga bato kanya-kanya mga tao doon eh.
Mm.
Aba, tuwang-tuwa ako. May dala na akong mais na bigas. Tsaka ulam lechon.
Kaya nga, marami ka pa naman experience din sa ganyan.
Marami akong experience.
Ah, kayanin mo ang buhay.
Kaya, kahit bundok, kaya tayo, bu- kahit bundok ang bahay, hindi naman masyadong bundok sa amin.
Mm.
Kumbaga, sanay kami sa trabaho ng bundok. Kasi nakikita namin na hindi kami, yung gusto gusto kong kumilos na tutunan kung anong dapat gawin para marunong, marunong ka na rin na ano, katulad yung meron mag-aano, gusto mong pera, ganun.
Mm.
Ayun, kilos. Pagtatanim ng palay, ayun, nagtatanim din ako. Aba, nakabigas nga ako eh.
Mm.
Di maakalain na apat na kahon na natin, na taniman namin na umabot ng tatlong sako. Oh.
Mm. Di, yan na.
Pag na giling na yon, nag-nineteen ka kilos.
Mm.
Linis na yon. Iba pa yung maligkitan, tantuwa yung papa ko.
Kaya nga, marami pa, ah, marami naman pala doon dapat na mapapagkakitaan kaysa dito ka sa Maynila.
Oh, marami doon.
Ay, nako, wala.
Marami doon.
Hindi umaano ang buhay.
Tsaka pera lang ang labanan doon kung mayroon kang puhunan.
Hmm.
Kung
Hindi uh, gumaganda ang buhay mo dito sa Maynila talaga. Kasi napupunta ka doon sa mga kuan ba? Tulad itong nangyayari sa buhay mo ngayon.
ayan.
Kaya iyan na lang ang pagsikapan mo na ano, na pag nandoon ka na, sikapan mo na lang. Tulad ng mga sinabi mo na yung massage, masahista, yan.
Patuloy ko pa rin yun.
Hmm. Kung anong ano doon, uh, pwede na pagkakakitaan. Yan mga kabindors, ano, yung abangan nyo na lang po ang aming update kay Almera. At sa mga susunod na araw, linggo, kasi pinapaalis na nga sila doon sa kanilang tinitirahan itong darat, itong papasok na buwan. Wala man silang mapuntahan talaga. Kaya ito sinikap namin ng sponsor niya na sinisikap namin na mapauwi na lang itong si Almera kasi kawawa ang mga bata.
Sabi ng, sabi ng, sabi ng kaibigan ko, kung panalo lang ako sa loto, kinuha ko na kayo eh.
Mm.
Sabi ko, hindi ko lang ibabanggit yung pangalan.
<laughs> Kaya nga huwag mo na babanggitin ang pangalan dito.
Ah, papasalamat lang ako kay si ma'am, ang tawag ko doon eh, ma'am.
Eh, ganun talaga ang buhay.
Mm.
Ang dami kong pagsubok, sabi. Kaya mo yan, sabi ng mga tao.
Marami.
Kaya mo yan. Ang kapalit yan, pag ginaya mo sa pagsubok, ayun, aangat ka yan. Sabi sa akin mga tao. At move on, huwag magpa-stress, gawin kung anong dapat gawin. Nakita ko nga sa kaibigan ko eh.
Mm.
Mahirap lang siya dati. Aba, di kotse na siya ngayon. Mga binata niya, nakamotor na mga maganda, nakita ko eh.
Yan.
Nagtitinda lang siya ng mga mm, sari-sari store. Maliit lang.
Kaya nga nasa ano yan, nasa tao, tapos swerte.
Sa tao lang.
Kung sa isang lugar na di ka siniswerte, umalis ka doon.
Hmm. Kung marunong lang din. Kung marunong.
Sa isang lugar, tulad dito sa Maynila, umalis ka dito. Pumunta ka ng province. Yan lang ang ano.
<laughs> Pag nagpu pag, pag pumunta na lang kami sa Leyte, ano kaya?
Baka nandoon yung swerte.
Magbalat na lang kaya kami ng kamote.
<laughs>
Ang bibi ko, ayun. Tagaliti na aking bibi. Leyte na ako, mama. Hindi, taga doon si mama eh.
Yan. Thank you, thank you so much po sa inyong pagsubaybay nitong aming vlog ni Almera.
Magbisaya na rin <laughs> siguro pagdating, mga ilang buwan.
Abangan, abangan na lang natin ang mga susunod na uh, ano, hakbang pa. Kasi ito na, nakapagpasya na si Almera talaga na uh, inano na niya. Uh, kinagat na niya yung ating inaalok sa kanya na mapauwi siya sa probinsya. Yan, thank you so much po.